What's up sa inyo, guys? For today's video is andito tayo sa La Paz Bypass Road ng diversion ng Tago at La Paz Bayabas na munisipyo. So andito ngayon si Senator Manny Pacman Pacquiao, ang pambansang kamao ng Pilipinas. Andito sila sa Surigao del Sur. Meron kasing event ng Blow by Blow sa Cantilan dahil fiesta ngayon. So ang unang plano is pupunta sana ako ng Cantilan dahil sasalubungin sila. Ang problema, eh, nang nalaman ko na papunta na sila dito, eh, magkasalubong na kami. So mabilis kasi yung mga sasakyan nila, mga big bike kasi yon, naka-Aerox lang tayo. Pero power to. <laughs> So ayun, nag-abang na lang ako dito sa diversion road ng La Paz para at least masalubong natin. Kung hindi natin kayang sabayan, eh, punta na lang tayo sa kanilang stopover kung saan yung pinakamalapit na stopover. At sana may chance tayo na makapagpa-picture. Siyempre, dito lang tayo makakakuha ng chance na makapag-vlog, na makasama yung pambansang kamao. At siyempre, kahit isang picture lang, no? Or makamayan si 8 World Division champion natin ng pambansang kamao, Senator Manny Pacman Pacquiao. At siyempre, ang Evo All Stars, ang Team Graffiti andito ngayon. Sila Boss M, Boss Arts, Motoronda, Jawo, at iba pa na mga sikat na motovlogger ng Norte. So ayun, tara, set up natin ang drone at sana makaswerte tayo na dumaan talaga sila dito. Let's go! Woo! Convoy ni Senator Manny Pacquiao! Woo, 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 woo. <laughs> Gagi mga raptor. Woo! Solid, solid, grabe. Grabe, kusog ka silang dagan. Di gyud ka pwede mo sabay dito. Kusog kayong dagan gyud. Di mapas. Woo! Team Evo! <laughs> Boss M.
Boss, saan yung stopover nyo? Saan kayo mag-stop? Saan kayo mag-stop? Enchanted? Saan si Motoronda? Sa Evo kayo, sa Evo team? Sa Team Evo kayo? Sa Team Evo kayo, Evo?
Naiwan pa sa hotel. Mamaya pa
Ah, mamaya pa sila andun pa.
Mamaya pa lang.
Pero saan kayo papunta? Pa Davao din. Ah, sige, habol lang ako. Salamat, salamat. Ride safe, ride safe. Woo! Kaya ito na grupo. Duha na grupo maya. Okay, naa ta sa Lianga. So, ang Evo All-Star na po ang atong atangan diri sa kalsada. Na sugatan na nato ang ikaduha nga pack sa grupo ng mga big bikes. Nakasabay pa gyud nato, no. So, gamay na lang ang atong ipaabot. Maagihan na nato. Mulabay na to sila karon. Di na ko mosugat kay basig mag moving sila, maglios na pud mi. So dire na lang ko magpaabot. Bo. Woo! Sheesh. Ako lang dire isa. Solid Evo All-Star. Alright, time check is 11:12. Kanina pa akong alas 8 nag-aantay sa Team Evo All-Star. So sana mahintuan tayo dito sa gilid ng kalsada. Napakahirap kasi ako lang mag-isa. Pero siyempre para sa Team Evo All-Star na solid supporters ni Boss M, Motoronda, Jawo Motovlog, Boss Arch, at saka sa lahat ng Team Evo at Team Graffiti. Mag-aabang ako hanggang sa dumaan sila. Sana huminto sila. Ako lang mag-isa dito sa kalsada.
Sana makasugat na. Asian Pacboy! Woo! Asian Pacboy! Musta? Sticker! Motoronda?
Sige, Ban, diretso ka, Ban.
Sino yon?
Diretso ka, Ban.
Sino yon?
Ha? Ay, Ban yun.
Ivan?
Nandun na, coach.
Saan kayo mag-stop? Mag-lunch?
Paalam, kape. Basta kape yun eh.
Sa?
Kape.
Kape sa Marihatag?
Hindi ko lang sure kung saan.
Sino pero may nakasunod pa? Wala na?
Kaya naghahabol kami.
Ah, sige, sige. Ingat! Woo! Team Gapiti! Nice, nice, nice. Meron na tayong sticker. Safety muna natin. Alright. Pacboy, Cagwait. Bayabas. 12:20.
Ayun, shout out kay Asian Pacboy. Maraming maraming salamat, no. Inintuan tayo sa dito sa may kanto talaga ng Bayabas na munisipyo. Thank you so much. Ride safe po sa inyo lahat sa Team EVO ALLSTAR. Nagmamadali na si Asian Pacboy kasi mayroon silang hinahabol na oras. Ganyan talaga yan. Nakasama ko na sila sa rides dati. Second time around nila ngayon. So, yan. Diretso na sila, diretso na pa Davao, pa Davao. Yan. Ingat, ingat, ingat. Sige, sir. Ingat kayo sa biyahe, ingat sa biyahe. Sarap ng araw. Tirik ng araw, sarap. Ingat sa biyahe. Ingat sa biyahe. Kita-kita sa susunod. Ingat sa biyahe.
Sir. Thank you po.
Bok, Cebu ginay.
Dandan lang, dandan lang.
Ah, so hatakin natin patras.
Boss, patanggal na lang po. Boss, salamat sa inyo ha. Boss, tatamaan ko po. Pasuyo. Tatamaan ko, tatamaan.
Pagawa si pa Sibog.
Thank you. Ingat, boss. Ingat. Thank you, thank you.
Boss, ingat, boss. Idol, ingat. Boss.
Yo, let's go.
Sticker ka mo sa.
Ah, yadi, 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 yadi.
Sticker eh.
Oh, adi, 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 adi. Adi, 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 adi. Kay masugahi. Masugahi. Adi kita kay mapaso. Kami din na ayo. Ikaw mag-video. Kay hanapon din yung Boss Art.
Dapat, dapat.
Yo. Oh, isa-isa na, isa-isa na, isa-isa na, isa-isa. Isa-isa na. Isa-isa na, isa-isa.
Wala, wala.
Isa-isa na.
Isa, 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 isa.
Oh.
Ala, wala.
Uy, balik na, balik na, balik na. Oh, tupod lagi ni, tupod. Tupod ini, tupod, tupod. Ya, damo ini, damo.
Thank you.
Oh. Parehas na ini, parehas daw. Oh.
Di, lahi gyapon yun.
Pat na, kay tato. Yon, oh, yon. Pila na kabukan mo? Lima na. Oh, yata yung seven.
Grabe sa taas.
Oh, di magbisaya ako na ako. Lisod sa kamuda ba ya?
Hanapon ni Boss Art sa imo.
<laughs> Yeah, shout out to Boss Arts. Hurot na yung sticker.
Boss.
Okay. Uy, sakto may ako pa isa. Oh, ito na imo nito, Bok. Yun, thank you, thank you. Team Evo All-Star, ingat, ingat. So ayun, thank you so much sa Team Evo All-Stars, no. Maswerte tayo na naabutan natin sila dito sa Tandag City na kumakain. So si Pacboy lumagpas, pero at least nakasalubong natin, na nahinga natin ng sticker. And ayun, meron tayong stickers sa galing sa kanila sa Team Evo All-Stars. So thank you so much and ingat po until next time na makabisita kayo ulit dito sa Tandag City. So ayun, and sticker, PM nyo lang ako or mag-post ako kung saan ko ipamimigay yung mga stickers na nakuha natin galing sa kanila. Yun, thank you so much. Evo All-Stars lang sa Kalam.